So guys, bibili tayo ng pagkain at saka drinks. Bibigyan natin yung nagbabantay sa gate. Kasi ang napakabait nila, guys. So ayan, bibili tayo ng pagkain dito, guys. Bilhan natin dito tayo sa ano, dito tayo. Ayan. Bibili tayo dito. Ayan. So, andito na tayo. Dito na tayo, guys. Tayo sa ano, ito po, bibili tayo dito ng dito sa ano, Country Fried Chicken. Country Fried Chicken? Yeah. Country Fried Chicken there.
So we just did it, just took away 50 cents out of it. That was the cutest thing though, 'cause it was so shy. Hello.
So hello guys, ito guys, nakabili na tayo ito. Ito, bilhin natin to. Ayan, ibigay natin to sa kanya. Dalawa kasi sila eh. Ayan, ibibigay natin to, guys. So bumili tayo ng Coke para sa kanila din. So let's go, guys. So ayan. So ayan guys, ang daming tao. Ayan. Daming tao dyan. Anong ginagawa ito ba nito? Dito tayo. Ayan. Ayan. Hello.
Hello. Oh, is that for us?
Yeah.
Oh, Jesus, thank you.
Yep.
Thank you very much.
Yep.
Thank you.
Yep.
Thank you.
Yeah, no worries. Ayan guys, binigay na natin.